Diane, you knew that they were drinking antifreeze. You knew that. They didn't. We both know that. You knew, Diane, because you were giving it to them.
I didn't know what else to do. I really didn't.
I understand.
Ito si Diane Staudte, isang ordinaryong ina sa isang middle class family. Pero paano nangyari na pinlano niya kung paano patayin isa-isa ang kanyang sariling pamilya? Pero hindi lang siya nag-iisa sa pagpaplanong ito. Ang kasabwat nito ay hindi kung sino man kung hindi ang kanyang sariling anak mismo. Samahan mo ako sa pagtuklas ng katotohanan sa kahindik-hindik na kasong ito. Kamusta? Ako po si Ces, ang inyong Pinoy Crime Documentaries Tagalog narrator. Ako ay nagbabahagi ng mga totoong crime stories na isinalin sa Tagalog. Kung mahilig ka sa mga true crime kagaya ko, like, share, subscribe sa aming channel. Dadalhin tayo ng kasong ito sa Springfield, Missouri, U S A o mas kilala bilang Queen City of the Ozarks, isang bayan na mayaman sa history. Simulan natin ang kwento noong June two thousand thirteen. Isinugod sa ospital ang twenty-four years old na si Sarah Staudte dahil sa hindi maipaliwanag na sakit. Pagdating sa ospital, nakita ng mga doktor na bumibigay na ang kanyang mga organ, partikular na ang kidney at utak nito, at malapit-lapit na raw ito sa kamatayan. Hindi pa agad nalaman kung bakit bigla siyang nagkasakit. Hindi nagtagal, isang anonymous tip ang nagtulak sa Springfield Police Department na imbestigahan si Diane Staudte, ang sariling ina ni Sarah. Pero hindi lang si Sarah ang nagkasakit sa pamilya. Ang kanyang ama na si Mark, pati na rin ang kanyang kuya na si Sean ay bigla ring nagkasakit. Pero sa kasamaang palad, ang kuya at ama ni Sarah ay namatay sa pagitan lamang ng ilang buwan. Nagulantang naman ang mga investigador nang malaman kung bakit nagkakasakit o kung bakit isa-isang namamatay ang pamilya Staudte. Kilalanin natin ang pamilya Staudte. Si Mark Alan Staudte ay isinilang noong April seven, nineteen fifty-one sa Saint Louis, Missouri. Habang nag-aaral siya sa Saint John's College sa Kansas, nakilala niya si Diane sa isang bluegrass music festival. Pareho silang mahilig sa musika kaya mabilis silang naging malapit sa isa't isa. Noong December twenty-eight, nineteen eighty-five, nagpakasal si Diane na noon ay twenty-three years old at si Mark naman ay thirty-four years old.
Nabuntis si Diane sa kanilang unang anak. Isinilang si Sean Staudte ang kanilang panganay noong July two, nineteen eighty-six, anim na buwan matapos silang ikasal. Dalawang taon nang lumipas, isinilang naman ang kanilang unang anak na babae na si Sarah at dalawang taon pa ang lumipas, sumunod pa ang isang anak na babae, si Rachel. Makalipas naman ang mahigit sampung taon, nagkaroon sila ng bunso, si Brianna. Ang mga Staudte ay isang ordinaryong pamilya sa Springfield, Missouri. Aktibo sila sa Redeemer Lutheran Church kung saan tumutugtog ng organ si Diane. Si Diane din ang breadwinner ng pamilya. Nagtatrabaho siya bilang nurse at bilang ahente rin ng health insurance. Si Mark naman ay mahilig na talaga sa musika. Marunong siyang magitara at harmonica at siya rin ang bokalista sa bandang tinatawag na Messing with Destiny. Sabi ng mga kaibigan ni Mark, bata pa lang ito, mahal na niya ang musika at magaling siyang gumawa ng kanta. Sabi naman ng ilang kabanda ni Mark na madaling pakisamahan ito at laging positibo sa buhay. Si Diane naman ay kilala bilang isang mapagmahal na ina sa social media. Madalas rin niyang ikwento noon kung gaano kagaling ang mga anak nito. Tinatawag niya sila mga little professor dahil marami silang alam tungkol sa mga hilig nila. Ang pamilya na may anim na miyembro ay nakatira sa isang bahay na may nine hundred square feet sa Springfield at matatawag na normal na pamilya. Mahalaga sa kanila ang kanilang pananampalataya at mukhang masaya sila nagsasama-sama. Ito ang akala ng mga tao sa komunidad nila. Walang sino man ang nag-aakala sa mga nakakakilabot na trahedyang mangyayari. Noong April eight, two thousand twelve, Easter Sunday, tumawag si Diane Staudte sa nine one one matapos niyang matagpuan ang asawa niyang si Mark, sixty-one years old, na hindi na humihinga sa kama. Pagsapit ng April nine, two thousand twelve, Lunes, nagpost si Diane sa Facebook. Laking gulat naman lahat ng nakakita ng post, patay na si Mark. Sinabi ni Diane na noong gabi bago ang kanyang kamatayan, umuwi si Mark mula sa pagsasanay ng banda na tila nawawala ng balanse at pasuray-suray. Tinulungan raw siya ni Diane na humiga sa kama at mabilis raw itong nakatulog. Sinabi rin ni Diane na mahilig uminom si Mark ng alak kaya't hindi na siya nag-alala dahil madalas niyang makita si Mark sa ganoong sitwasyon. Kinagabihan, nagpunta raw si Diane sa simbahan habang si Mark naman ay natutulog pa. Pagbalik niya raw mula sa simbahan, natagpuan pa rin niya na hindi gumagalaw at wala na raw hininga si Mark kaya tumawag na siya ng nine one one. Nagulat ang lahat ng kasamahan sa banda ni Mark. Sabi nila masigla pa ito at maayos pa nung huli nilang ensayo. Hindi nila matanggap na wala na itong buhay dahil wala pang twenty-four hours mula sa kanilang huling pagsasama.
Sabi ni Diane, pakiramdam ng asawa niya ay nanghihina ito ng mga huling araw at hindi makakain ng maayos at madalas lang itong tulog. Sabi rin ni Diane na nagkaroon ng tatlong seizure si Mark noong linggo, bagamat hindi pa ito nakakaranas ng seizure dati. Isa sa mga seizure ay nangyari forty-five minutes lang bago natagpuan si Mark na hindi na humihinga. Nang tanungin si Diane kung bakit hindi siya tumawag agad ng nine one one, sinabi raw sa kanya ni Mark na huwag nang tumawag ng nine one one. Samantala, ayon sa unang investigasyon, walang nakitang kapansin-pansing sugat sa katawan ni Mark, tanging mga tuyong dugo lamang sa kanyang bibig. Ayon sa medical examiner, ang dahilan ng kanyang kamatayan ay isang matuturing na natural death. Isang memorial service naman para kay Mark ang ginanap noong April twenty sa kanilang simbahan. Pero napansin ni Robert Mansuco ang isang kabanda ni Mark na may kakaiba sa burol. Wala raw siyang nakitang kalungkutan mula kay Diane. Mas tinutukan daw nito ang pagiging magaling na host at pag-aalaga sa mga bisita, ngunit walang senyales ng kalungkutan, wala raw itong mga luha. Pagkatapos ng pagkamatay ni Mark, nakatanggap si Diane ng twenty thousand dollars mula sa life insurance ni Mark at ginamit ito upang bumili ng mas malaki pang bahay doon din sa lugar nila sa Springfield. Ang pamilya Staudte, kahit wala na ang kanilang ama, ay nag-focus sa hinaharap at nagpatuloy sa kanilang buhay. Hanggang dumating ang isa pang trahedya na ikinabigla ng lahat. Pagdating ng September two, two thousand twelve, eksaktong one hundred forty-seven days matapos mamatay si Mark at ilang buwan lamang matapos nilang lumipat sa bagong bahay, isang van ng coroner ang dumating sa bahay ng pamilya Staudte. Nagtataka ang mga kapitbahay kaya tinanong ng isang kapitbahay si Diane kung ano ang nangyari at kung kailangan ba niya ng tulong. Tahimik na sinabi ni Diane na namatay ang kanyang panganay na anak na si Sean, twenty-six years old. Ikinagulat naman ito ng kapitbahay. Matagal na palang napapansin ng mga kapitbahay na ang pamilya Staudte ay hindi masyadong palakaibigan. Kahit na sa paglabas bihirang makita ang pamilya, maliban kay Sean na minsan nagugupit ng damo sa labas. Sinabi ni Diane na hindi na raw maganda ang pakiramdam ni Sean noong araw bago siya mamatay. Chinek raw niya ito nung gabi at nagpunta raw siya sa simbahan kinaumagahan. Pagbalik niya mula sa simbahan mga twelve thirty ng tanghali, nakita niya si Sean na nakahiga sa sahig ng kanyang kwarto, nakataklob ng kumot mula bewang pababa. Nang hindi niya makita ang pulso nito, tumawag na siya ng nine one one. Ilang linggo lamang raw bago ang kanyang kamatayan, nakaranas si Sean ng mga sintomas ng trangkaso. Sinabi rin ni Diane na may history rin ng seizure si Sean katulad ng kanyang ama at nagka-seizure rin ito ilang araw bago ang kanyang kamatayan. Sa kabila nito, hindi raw ito nagpunta sa mga doktor dahil akala niyang dehydrated lamang ito.
Wala pa ring nakitang sugat ang mga pulis sa katawan ni Sean, ngunit may nakita silang tuyong dugo malapit sa kanyang bibig. Sinabi ng medical examiner ng Greene County na ang kamatayan ni Sean ay dulot ng mga kasalukuyang problema sa kanyang kalusugan, kaya't itinuring na naman itong natural death sa pangalawang pagkakataon. Samantala, nagpost si Diane tungkol sa pagkamatay ni Sean sa Facebook tatlong linggo pa ang lumipas matapos mamatay ng kanyang anak. Pero wala ni isang obituaryo o seremonya. Lumipas pa ang siyam na buwan, may panibagong trahedya na naman ang dumating sa pamilya Staudte. Noong June two thousand thirteen, dinala sa ospital si Sarah Staudte, ang pangalawang anak ni Diane. Masama raw ang kalagayan ni Sarah na may lumalalang sintomas ng trangkaso. Hindi matukoy ng mga doktor ang sanhi ng pagdurugo ng utak niya at pagkasira ng kanyang kidney. Noong June nine, two thousand thirteen, nagpost si Diane sa Facebook at humihingi ito ng dasal para kay Sarah na kritikal ang kalagayan sa I C U. Sa kabutihang palad, kahit na naka-life support si Sarah, bumubuti ang kanyang kalagayan. Hindi naman inaasahan ng mga doktor na makakaligtas si Sarah. Ngunit kahit maraming test ang ginawa sa dalaga, nanatiling misteryo ang sanhi ng kanyang karamdaman. Ngunit pagsapit ng June eleven, nakatanggap ng anonymous tip ang Springfield Police Department. Ayon sa nagtip, malapit raw siya sa pamilya Staudte at maaaring may kinalaman raw si Diane sa pagkamatay ng dalawa sa kanyang pamilya, pati na rin ang nangyari kay Sarah. Sa una, nagduda ang mga pulis sa nagtip dahil hindi raw karaniwan ang gantong mga pangyayari sa Springfield. Pagsapit ng June thirteen, isang investigador ang bumisita kay Sarah sa hospital. Napag-alaman niya sa isang nurse na habang lumalaban sa buhay si Sarah, binanggit daw ni Diane ang papalapit nitong bakasyon. Ang doktor naman na tumingin kay Sarah, sinabing baka nalason si Sarah dahil walang test ang makapagpaliwanag ng mga sintomas niya. Dahil dito, nagsimula ang mga detective na imbestigahan ang tungkol sa pagkamatay muna ni Mark at Sean Staudte. Ayon sa ulat, ang pagkamatay ng mag-ama ay natural death at may kaunting tuyong dugo sa paligid ng kanilang mga bibig. Parehas nilang naramdaman ang mga sintomas bago mamatay at may pagkakatulad rin sa kondisyon ni Sarah ngayon. Patuloy na hinahanap ng mga doktor ang sanhi ng pagkakasakit ni Sarah. Kumuha na ng mga blood test ang mga otoridad pero tumagal pa bago lumabas ang mga resulta nito. Pagsapit ng June twenty, two thousand thirteen, inimbitahan ni Detective Neil McCamus si Diane at pumayag naman siya na magpunta sa stasyon ng pulis. Sa mga oras na yon, wala pang ebidensyang hawak ang mga detective dahil hindi pa nakukuha ang mga resulta ng blood test.
Normal interview lang sana ang magaganap ng araw na iyon. Sa umpisa ng interview, makikitaan na kalmado si Diane. Kailangang mag-ingat ni Detective McAmey sa pag-i-interview para hindi maisipan ni Diane na tumawag ng abogado o umuwi at dahil na rin nakakaramdam ito ng awa kay Diane dahil namatayan ito ng asawa at anak at isa pang anak ay nag-aagaw buhay. Habang umuusad ang interview, parang may hindi tama at hindi nagtutugma kaya't pinainit na ng detective ang pagtatanong at nagsimula itong magdagdag ng mga kaunting pressure. Sinabi ng detective kay Diane na kasalukuyan nilang chinecheck ang mga blood sample mula sa autopsy ni Sean at Mark. Tinanong siya kung anong sasabihin niya kung magkakapareho ang resulta sa kondisyon ni Sarah. Sabi ni Diane na wala siyang paliwanag dito.
So if his stuff were to come back with anything like that, something similar to maybe this, what Sarah's might come back with, how would you explain that?
Sabi ni Diane, nakikisalamuha raw si Mark sa mga gumagamit ng droga na maaaring may kinalaman sa kanyang pagkamatay pero walang ebidensya ng paggamit ni Mark ng illegal na droga. Si Sarah naman daw ay self-inflicted lang ang nangyari. Sabi ni detective na malakas ang pananampalataya at dedikasyon ni Diane sa simbahan kaya't hinimok niya si Diane na maging tapat at pag-isipan ng kapatawaran.
Working with the doctors that had performed the autopsy. So there's some questions that need to be answered about, about that.
Okay.
And I'm hoping that we can get an explanation, 'cause I know that you, um, you know, that you're a God-fearing woman, you know, you're strong in the church, you know, very, very dedicated to the church. You're somebody that knows, um, you know, about the right thing and about God's way.
Mm-hmm.
I'm a believer myself, so I understand where you're coming from on that.
Okay.
Sometimes in life, there's things that happen or things that go on that may not, you know, good people don't normally always do, but there's reasons for, for sometimes people to slip up a little bit, make a mistake every now and then. You would agree with that, right?
Mm-hmm.
So here we are with this situation now where some stuff's been brought to our attention. And I think you're a very good lady with, with the right intentions, right?
Okay, thank you. I try.
Yeah, you try.
I try.
And, but, you know, sometimes, you know, everybody kind of reaches a, a tipping point or a breaking point, and it gets, gets to where, you know, again, like I said, that maybe certain decisions are made that normally wouldn't be made for that.
And with some of the stuff involved in these cases, from what we've been looking at, I think you know what why we're here.
Dito inamin ni Diane na siya'y naiinis kay Sarah dahil sa mga hindi nabayarang utang sa school at dahil wala itong motibasyon na maghanap ng trabaho. Ginamit ni Detective McAmis ang isang strategy na subukang ilipat ang sisi mula sa sospek patungo sa ibang tao o sa mga pangyayari na nagtulak sa sospek na gawin ang krimen. Dahil sa strategy ito, malapit na mabunyag ang katotohanan. Effective ang taktika ng detective kaya diretso na niyang inakusahan si Diane.
Diane, you knew that they were drinking antifreeze. Mm-hmm. You knew that. They didn't. We both know that. You knew, Diane, because you were giving it to them.
I didn't know what else to do. I really didn't.
I understand.
Inamin na nga ni Diane na siya mismo ang naglalagay ng antifreeze sa kanilang mga inumin.
There's a lot of arguments. And to put it really short and sweet, I knew they were drinking antifreeze, and I was so mad at 'em, I didn't want to take 'em in. I delayed.
Ang antifreeze ay isang engine coolant para sa sasakyan para mapanatiling tama ang temperatura ng makina ng kotse. Ang antifreeze raw ay walang lasa at matapang na amoy. Inamin ni Diane na naglalagay siya ng kaunting antifreeze sa Coke ni Sarah at Sean at Gatorade naman ang kay Mark. Nang tanungin siya tungkol sa kanyang mga motibo, ibinunyag ni Diane ang iba't ibang dahilan para sa bawat miyembro ng kanyang pamilya. Tungkol sa kanyang asawa, sinabi niyang nakaramdam siya ng ginhawa sa pagkamatay ni Mark at sinabing kinamumuhian ko siya dahil inaabuso siya nito at ang mga bata. Tungkol naman kay Sean na na-diagnose ng autism noong bata pa, laging sagabal raw ito sa kanyang buhay. Kay Sarah naman para maiwasan ang pagbabayad ng mga utang sa kolehiyo. Noong June twenty-one, two thousand thirteen, kinasuhan na si Diane Staudte ng first-degree murder at first-degree assault. Ang lahat ng kasong ito ay may maximum na parusang habang buhay na pagkakakulong. Sa parehong araw na iyon, matapos naman aminin ni Diane na nilason niya ang kanyang pamilya, ipinatawag rin si Rachel at sinimulan interviewhin ng investigador na si Detective Kevin Shipley. Sa interview, labis raw na nalungkot si Rachel dahil siya na ngayon ang tagapag-alaga ng kanyang bunsong kapatid at nawala ng halos buong pamilya.
Ngunit itinanggi ni Rachel Staudte na may kinalaman siya sa plano ng paglalason at pagpatay sa kanyang ama, kapatid na lalaki at kapatid na babae. Habang ini-interview si Diane at Rachel, naghahanap naman ng ebidensya ang mga detective sa bahay ng mga Staudte. Sa garahe ng bahay, natagpuan nila ang isang bote ng antifreeze sa tabi ng isang anim na pack na Coke. Nakakolekta sila ng mga ilang gamit kabilang ang isang maliit na purple na journal na nakalagay sa isang estante. Ang nasabing journal ay pag-aari ni Rachel Staudte. Binasa ng mga detective ang journal, partikular na noong June two thousand eleven, halos isang taon bago mamatay ang kanyang ama at kapatid. Ito ang isinulat ni Rachel sa diary. Dahil sa ebidensyang ito, ipinatawag si Rachel pabalik ng istasyon kinabukasan June twenty-two, two thousand thirteen. Pinakita ng detective ang journal entry kay Rachel at napansin niyang nahihirapan itong ipaliwanag ang ibig sabihin ng mga laman nito. Sinabi ni Rachel na may masamang panaginip siya tungkol sa pagkamatay ng kanyang pamilya at ito ang dahilan kung bakit siya nagsulat sa journal. Hindi nagtagal, umamin si Rachel sa kanyang partisipasyon sa mga pagpatay at tangkang pagpatay kay Sarah. Inamin niya na nag-research sila mag-ina ng iba't ibang paraan para pumatay sa pamamagitan ng pagsakal, mga gamot, ngunit pinili nila ang antifreeze or coolant dahil madali lang raw itong ilagay. Pero si Diane daw ang bumili ng antifreeze online. Ikinagulantang ng detective ang sinabi ni Rachel na pagkatapos raw mamatay ni Sarah, plano pa nilang patayin ang bunsong kapatid na si Brianna, ngunit buti na lang hindi ito natuloy. Nagsimulang magmatch ang mga pangyayari, ang mga sintomas, ang mga pagkamatay, ang mga timing, ngunit isang tanong pa ang natira. Kung gusto nilang mamatay si Sarah, bakit pa nila ito dinala sa ospital? Ito ang kakilakilabot na sinagot ni Rachel.
I didn't want another one to die in the house.
And why is that?
Because houses are nasty after somebody's died in it.
Okay, and what does that mean? What do you mean? What do you mean by that?
I get a lot of nightmares. Like after Sean died, I moved into his room and it was awful, awful, awful in there.
No.
I kept feeling things in there. And ugh, I just didn't want that again.
Okay.
Sa kalaunan, nalaman na si Senior Pastor Jeff Sippy ang hindi nagpakilalang nagbigay ng tip na nag-udyok sa mga detective na magsagawa ng investigasyon. Nagkaroon siya ng mga hinala pagkatapos ng pagkamatay ni Mark at kasunod naman ay kay Sean. Nang dinala si Sarah sa I C U, tinawagan niya ang mga pulis. Kung hindi dahil sa kanyang tip, baka hindi na inimbestigahan ng pamilya.
Pagsapit ng March two thousand fifteen, umamin si Rachel sa second-degree murder. Pumayag siyang tumistigo laban sa kanyang ina para maiwasan ang parusang kamatayan. Hinatulan naman si Rachel ng dalawang habang buhay na pagkakakulong. Maaari siyang humiling ng parol pagkatapos pa ng forty-two years sa edad na sixty-five years old. Samantala, si Diane nagplead ng guilty sa dalawang kaso ng first-degree murder at isang assault noong January two thousand sixteen. Hinatulan si Diane ng tatlong habang buhay na parusa na walang posibilidad ng parol. Siya ay kasalukuyan nakakulong sa Chillicothe Correctional Center sa Chillicothe, Missouri. Noong trial, humingi ng tawad si Rachel sa kanyang nakakatandang kapatid. Sinasabing humihingi siya ng tawad dahil hindi niya ito pinotektahan at ang kanilang mga kapatid, at dahil wala siyang lakas ng loob na gawin ang tama. Tinawag niyang inspirasyon ang kanyang kapatid. Napansin ng mga nagmamasid sa korte na parang emosyonal si Rachel pero umiiyak daw siya na walang luha. Si Diane naman ay wala daw ipinakitang emosyon sa trial. Pagkalipas ng ilang taon, Pebrero twenty twenty-two, sa isang eksklusibong panayam kay A B C News Senior National Affairs Correspondent Deborah Roberts, iginiit ni Diane na inosente raw siya. In-interview si Diane sa twenty twenty noong two thousand twenty-two. Itinanggi niya ang paglason sa kanyang pamilya. Sinabi niyang may mga taong masasama sa buhay ni Mark at marahil may ibang pumasok o nagbigay sa kanya ng nakalalasong bagay. Humihingi raw siya ng tawad sa mga pinagdaanan ng kanyang pamilya, ngunit sa kabila nito hindi pa rin siya umamin sa pagkakasala. Samantala mula noong two thousand sixteen, si Sarah ay nakatira na sa isang assisted care living kasama ang isang tagapag-alaga. Nakahanap siya ng lakas ng loob at pananampalataya sa simbahan. Nararamdaman daw niya ang kanyang ama at kapatid bilang nagpoprotektang anghel. Nanaginip raw siya na dinadalaw siya ng mga ito. Sa kabila ng trahedya, pinili ni Sarah na patawarin ang kanyang kapatid at ina, ito raw ang tamang gawin.